Gilusad sa Department of the Interior and Local Government kun DILG kuyog sa Provincial Anti-Drug Abuse Council kun PADAC kagahapon November 13 sa Davao de Oro ang Buhay Ingatan Droga'y Ayawan kun BIDA Program dungan sa pagsaulog sa Drug Abuse Prevention Week sa probinsya. Gihimo sa Provincial Capitol Grounds ang aktibidad. Sumala ni DILG Provincial Director Noel Duarte nga ang BIDA Program usa sa mga flagship programs sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. aron masustener ang kampanya sulod sa legal nga mga utlanan, ipasiugda ang tawhanong katungod ug unahon ang rehabilitasyon ug socio-economic development. Gidasig sab sa DILG ang Sangguniang Kabataan nga mutabang sab sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Mitindog isip representative ni Governor Dorothy Montejo Gonzaga si Board Member Rowena Gonzaga, kinsa maoy nanguna sa signing of unity statement kauban ang mga stakeholder. Base sa 2022 evaluation, duha sa 11 ka mga munisipalidad sa Davao de Oro nga mao ang Mawab ug Montevista ang kwalipikado alang sa National Award karong tuiga isip drug-free municipalities. Nakabot nila ang 100% functionality sa pagpatuman sa anti-drug abuse programs pinaagi sa ilang tagsa-tagsa ka anti-drug abuse councils. Ang paglusad sa BIDA program gitambungan sab sa mga opisyal ug representative sa PDEA, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection ug uban pa. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.